Good afternoon, guys. Usapang pagpapatibay ng speaker na naman tayo. Yun oh, ito. May ano na siya. May ngat-ngat na ng ipis. Yun oh. Doon ko kasi ito nilagay doon sa likod na pabayaan na ni Host Rickman. Kaya isasalba ko. Ito yung ano, katulad nun. Yan yung una na ginawa ko. Ito, hindi siya putol. Uunahan ko na. Baka maputol. Lalagyan ko yan ng pandikit ang loob sa dugtungan. Yan. Para hindi na siya maputol. Tapos yun dito. Yan. Pinaka cone. Ito, hanggang dito lang siya. Yan. Dito na. Ibang-iba naman, ibang style, ibang paraan. Gagamit ako ng brass. Yung una kasi walang brass. Di ko nagamitan ng brass. Ngayon gagamitan ko na. Bubuhos ko lang yung ano. Bubuhos ko yung rugby. Yan. Ngayon, ang brass. Itong brass na to, patapon na to. Kaya, iyan o. Gaganyan natin siya. Hagod. Ito yung bali magpapakapal nung cone. Paper cone. Paper cone ang ano natin. Iyan o. Yan. Kakalat natin yan. Uunahan ko na yung ano. Huwag mo isali, Rickman, ang kuan. Pinakaano niya kasi magbabago yung tunog pag isali yan. Baka hindi na tuloy ito lalo gagalaw na pag masubrahan. Yun o. Ito yung bali magpapakapal ng paper cone. Ang iba ginagamit pangmalakasan, ano na, pintura. Ito sa akin, dahil hindi naman siya pangmalakasan, pang ano lang siya. Uy, ano lang to eh. Yun oh. Kakapal na kakapal na to.
80 watts. Nako, sinira mo na yung kuan ko mo, Rickman. Lipat ko kaya. Yun guys. Parang may texture na siya. Iyan oh. Di na talaga ito basta-basta ano ng ipis. Yun oh. Manipis lang pala yung una ko na ginawa. Ito ang tama, yung makapal talaga. Yun pala may dagdagan pa. Yan, ititesting ko pa rin to kung ano ang kaibahan. Yung may nabago ba, nasira ba ang tunog. Pero saka lang siya papaganahin pag matigas na. Ito ginangat-ngat na kasi ng ano. Di naman pwede pag dito lang na porsyon ng lalagyan. Kaya buuhin na talaga. Iyan. Bali, ano na lang, loob. Dugtungan na lang yung idudugtong ko. Lalagyan ng ano. Ang ano pala. Lalagyan ng rugby. Yun, may mga kaunti na lagyan, oh. Hindi na yan. Okay lang yan. Yan, importante yung malapit mabutas dito. Lalagyan na, tapos buo na. So, baka pag dito lang nilalagyan, baka magbago ang tunog. Yan, makapal na to. Yan, ganito ko naman din yung dati ko mga speaker sa probinsya. Kahit sabuyan mo to ng tubig, hindi na siya mababasa. Dahil sa rugby na yan. Yan oh. Ano lang po to guys, remedyo. Ano lang to, kumbaga yung ganyan na mga pasira na cone. Kaya pa yan agapan. Rugby lang. Kahit hindi na pintura, kahit hindi na epoxy. Rugby lang katapat niyan. Di na kailangan ano, gagastos pa ng malaki. Imahal ang cone. Magkano ang cone na ito? Di mo mabili yan isang cone na yan. Di mo mabili ng 200.
Yung isang cone yan. Tapos magpa-rewind ka pa. Sobrang nipis na kasi ito, oh, pag gumalaw. Ngayon, yun na. Pag nakatigas na to, wala na. Yun, oh. Medyo nakapalan ko dito banda. Wala naman siguro ikuan. Wala naman siguro epekto. Importante buo. Yan, may yun pa rin naman yung ano niya, wala namang nabago. Yan. Yan ang itsura niya guys. Yun oh. Ito guys, pang saan lang to? Nagdi-DIY lamang. Kung gusto niyo talaga maganda talaga pagka yung palit, yung bago talaga, as in maganda talaga sa sa ano, sa mga tik na ano, yung papalitan talaga buo yung cone, hindi talaga as in DIY lang. Ito sa akin DIY lang, yung pwede pa, yung kumbaga yan, nadudug na ano ko na doon sa ilalim, nalagyan ko na yan. Yan oh. Nakapalan. Hindi na talaga yan basta-basta maputol. Yan guys, nagkintab na siya. Yan. Iyon oh. Dikit na dikit na yan. Pero bawal pa to paganahin. Kailangan tuyong-tuyo talaga siya paganahin. Kaya may hiwalay tayo na ano, na video ng pagtesting na ito. Kung ano na yung, ano ba talaga ang may pagbabago ba? May nag-ano ba yung tunog? Nag pumalya ba? O na, mayroon ba siyang kakaiba na tunog? Kung ganun pa rin ba? Yan, abang-abang guys. Eh, kumapal na talaga ng husto. Yan. Yan ang ano niya. Uhahay, baykwi. Yan, di mayroon na siyang pangalawang buhay. Sobrang nipis na kasi siya dahil yun talaga, yan ang sakit ng ano, ng paper cone. Paper cone ang tawag nito kasi iba-iba kasi may mga lumalabas na ngayon fiber cone.
At saka plastic cone. Yan, meron. Pinaka-common na ngayon, plastic na. Yung paper cone, madalang na lang. Mga woofer, sinauna. Ito kasi woofer to, sinauna. Hindi pa to pinaka yung tinatawag na subwoofer. Ang subwoofer kasi kalimitan, plastic na. Ang ito, paper pa lahat. Paper at saka rubber. Yan, sinauna. Yan na guys. Tsaka ito yung may mga kalabog, baho. Baho kumbaga. Kasi ano to, woofer. Hindi naman to instrumental. Wala tayong instrumental dito. Ano niya. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Abang-abang sa ano, sa ating testing kung ano talagang ano ito kalalabasan. Kasi yung isa manipis. Ito tinry ko na mas kapalan. Ipakita ko sa inyo kung anong kaibahan ng mukha nila. Yan, manipis. Yan. Ito sobrang kapal. Doble. Yan o. Pero kung sa tibay, ito mas matibay. Yun nga lang, anong epekto sa DIY natin na pagdikit. Ito naman, sobrang nipis. Pero, oo nga, iba yung galaw niya. Yan, manipis pa rin. Yan o. Kaunti lang kasi pinatong. Yan na. Hanggang dito lang guys. Bye-bye.